Hello. Maglalakad tayo. Wow, ang ginaw. Uy, lakas pa ng hangin. Maginaw, Flappy. <laughs> Balahibo ni Flappy. Dito ka na, Alekana. Let's turn. Mga guys. Ayun, dito kami naglalakad-lakad oh. Sa mundong aming ginagalawan. Ayun. Malamig na panahon. Ganda. Okay, maginaw para last na kumusta <coughs> guys yan, iikot lang kami dito at maglalakad lakad para ma-stretch yung <coughs> aming buto kasama ako dyan sa exercise na yan gustong maglakad ni Minnie doon sa kabila. Alalas ko na. Go, go, go. Bihira mag ano ito. Magbulaklak itong kami. Kamusta kayo? Yan yeah, si Minnie Oh. Yan si Fluffy. Light brown si Fluffy. Dark brown. Si Mini. Let's go. Tapos na si Kimchi at sa Kasikatan maglakad. Ayan, nakalive kami kanina doon sa FB. <laughs> Hindi naman kami marinig. Siguro dahil naka naka ano, nakabulsa sa aking jacket yung headset ko. Kasi yun siguro ang nakapag ano doon. Let's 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 go, let's go. Ito naman si Minnie. Nandiyan ka naman kasi sa kabila eh. Oh, ayan na. Let's go na, let's go na. Go, go, go na. Gusto niya doon sa kabila. Okay, let's go. Let's go. <laughs> let's go. May araw siya, pero malamig yung hangin. kumbaga kung gusto mo magpatuyo ng damit parang hindi matutuyo <laughs> kasi malamig tapos ano may araw pero malamig kaya mahirap pa rin magpatuyo ng damit na. Let's go, let's go. Halo. Halo. na sila oh. Jumpy jumpy. Wala hm? <halik -halik. thumiono> Ang haba daw ng paa mo kasi. Ayan oh, Jumpy jumpy girl. Uy, na siya, na. na. Enough na. Takot si flappy Hello. Uy, uy, uy. Bye-bye. <laughs> si uy, uy, uy. pag ano, oh. Alam mo, laki-laki mo, ah. Ayan, niningal ka na. Lini. Ah. Ah. <coughs> pagod na pagod hmm. na Thank you guys. Thank you for watching. Bye bye. Bye bye, Kana Mini. Mini.